If ever man may makausap kaming entities ngayon, mas maganda po, sana po lumapit po kayo sa amin at...
Uy, wag naman tayong lapitan. Huwag namang lumapit, siguro dumaan lang. Lagi ba't dire-diretso agad?
Wala yan. Baka may tinatamaan bato lang. Tinatama.
Ito, kinikilabutan na ako.
Huwag kang kinikilabukin.
Baka meron.
Ito mo kami, no?
Ay.
Dito lang to.
Uy! Ito ka! Papa, gusto niyo tuloy pa rin namin?
Ano, walang tangina. Ay, gago, nakikita ko na, wait lang.
Ano pangalan mo? Jeff? Ikaw ba si Jeff? Ito ang Camp Hiatus sa Tanay Rizal. At para sa vlog na to, ay gagawa tayo ng nakakakilabot na episode para sa inyo lahat. Dahil ito ay isang malupit na prank. <laughs> Pero ngayon pa lang ay uunahan ko na kayo na kahit prank lang ito, ay may mga instances na totoong may magpaparamdam sa amin mamaya. So ngayon guys, kung bakit kasama ko ngayon ang ilan sa mga cast ng upcoming movie ni Direk Tom na Postmortem. Pero ang hindi nila alam ay may mga iba kami kasabwat para takutin at i-prank ang iilan sa mga tao dito. And that's for you to find out. Kaya without further ado, babalikan ko lang kayo mamaya once na nagkukwentuhan na kami na nakakatakot. Jai, sama ka sa vlog saglit. Ito nga pala ang pinakabida sa Postmortem, Jai Asuncion. Palakpakan muna sa mga nanonood dyan.
Maraming maraming salamat po.
Yan. Postmortem is a horror film, di ba?
Yes, ma'am.
Nagagawa tayo ngayon ng horror content. Pero, ano mismo yung horror content, oo.
Shucks, na-miss ko to. Ito, yung horror camera.
Kaya ngayon gagawa tayo ng horror. At dahil artista si Jai sa movie, siya yung lead sa Postmortem, kailangan mong umacting mamaya. Yan, mga ganyan. Kasi pagtitripan natin ng iilan sa mga cast dito.
Maniniwala ba sila? Mamaya magkatotoo.
Maniniwala sila kasi may mga kasabwat tayo dito. Ikaw. <laughs> Ngayon mo lang nalaman. Si Direk, si Agatep, at marami si Chloe kakasabwatin din natin.
Ang dami ah.
So, ang target talaga natin, si Dudut, si JM, tsaka si RJ.
Si Dudut. Wala ko.
Matatakot din pa naman yung mga yun.
Pag nagkatotoo to, bayaran mo buhay ko ah.
Eh di maganda. Hindi, gagi, hindi ko naman mo. Oh, maglalagay rin tayo ng mga equipments para kung sakali mang may totoong nalalaman din namin. At i-explain ko sa inyo kung talagang may totoong nangyayari. Kasi on namin yung equipments talaga.
Okay.
Mas ganun kayo. O yan, ganyan. Walang maniniwala sa ganyan. So yun guys, balikan namin kayo mamaya. At matapos ang ilang minuto ay nagtipon-tipon na kami para gumawa ng paranormal investigation.
Nakatakot na rin.
Wala pa. <laughs> Wala pa, coach.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Okay?
Ikaw naman, nagmamadali ka naman.
Wala pa, takot na kami.
Wala pa?
Takot na takot masaktan, oh.
Nakakatakot pala talaga gano'n.
Wala pa nga eh.
Wala ba? Wala nga eh.
Natatakot ka na?
Okay guys, so welcome back to my channel. Wow, active na ulit si Kuya mo sa YouTube. Pero yun guys, nandito ako ngayon kasama ko ang mga iba sa cast ng Postmortem. Naisipan ko na medyo malalim na ang gabi at nandito kami sa medyo madilim na lugar. Nagpapailaw lang yung mga lights. Magkwentuhan tayo tungkol sa mga nakakatakot na bagay, mga experiences. At maya-maya, habang nagkukwento kami ay ilalagay ko ang mga ghost equipments dito at kung sakaling may mag-trigger ay may makakausap kami ngayon. Ang balita rin kasi sa akin na kapag nag-uusap ng mga katatakutan or nakakatakot na bagay ay minsan nakakasagap rin yung mga entities at syempre kung gusto nila kami pagtripan ay pagtitripan nila kami kasi malayo rin kami sa mga lugar namin at hindi namin to hometown, kumbaga dayo kami dito. So if ever man may makausap kaming entities ngayon, mas maganda po, sana po lumapit po kayo sa amin.
Uy, huwag naman tayong lapitan.
Hindi, syempre
Huwag namang lumapit, siguro dumaan lang.
O dumaan lang or magparamdam lang po kayo kasi hindi, ganun talaga, invite talaga natin. Kasi, syempre, para may interaction tayo.
Wala namang may birthday eh. Wala nga eh.
<laughs> Wala may birthday. Invite lang natin. So, hindi naman expert, nag-horror-horror lang. Dito ay sisimulan ko na maglagay ng ghost equipments. So, ngayon maglalagay ako ng mga equipments. Unang-una, syempre, napapanood niyo naman, this is the music box. Alam niyo, pag tumunog to, ibig sabihin may dumadaan sa harap or kung saan man nasa sensor niya.
Hindi na kinukunik-kunik sa Bluetooth.
<laughs> Battery lang yan.
Walang tutunog ng Bluetooth.
Yan. Tapos ito ang ating REM pod. So, explain ko itong music box na to. I-ano ko muna, i-calibrate ko muna.
May panahon na bang tumunog na yan?
Calibrating. Oo. Pinakita ko muna sa kanila kung paano gumana ang mga equipments na to. Calibrating to.
Oh, may dumaan ulit. Okay na yun.
Wait.
Thank you po.
Yan. Wala yan. So pag dumaan ako sa harap,
Ha?
Oh,
yun yung sensor niya.
Okay.
So pag wala ako dyan, hindi magsasensor yan unless may dadaan na something.
Para sa'yo.
Ano, entity.
Pwede ko i-try?
So saan ko pwede ilagay ito? Oh, sige, try mo.
Pwede ko i-try para malaman natin if legit.
Go. <laughs> Nilaro ang puti.
Ka natakot. Ikaw yung dumaan.
Sa likod na lang natin ilagay.
Huwag sa
Sa likod ni Coach.
Takot si... Okay. So, ilalagay natin yung music box para kita rin sa camera. At sa paglapag ko ng music box, ay tila may kakaibang nangyari na agad na hindi kasama sa prank.
Malamig na.
Kita naman yan.
Yan.
Kailangan na natin ano, magpainit.
Lagi ba't dire-diretso aga?
Wala yan. Baka may tinatama ang bato lang.
Ba't ganun?
Baka may tinatama.
Ako, kinikilabutan na ako.
Baka meron.
Kinikilabutan.
Ito mo, no.
Hindi, i-ano mo ulit.
I-OF ko.
Kanina meron.
Legit to ah.
Nakakakita ka ba, Agatep?
Si Agatep, madalas nagre-reading yan kaya si Agatep yung pinakamalakas sa spiritual sense natin. Siya yung pinakalapitin din.
Guys, idol.
Nang multo ng babae.
Alam mo to, babae.
Okay na yung sensor.
Nakakatakot yung swing sa puno.
Kaya
Sa lahat po ng dadaan, wag po sanang sumama sa pag-uwi. Please po.
Magpe-pray naman tayo after.
Ayan, maganda. Parang alien lang.
So ito yung REM pod. Hindi siya iilaw at hindi siya mag-activate hanggat hindi ganito kalapit.
Parang siyang yung vacuum. Okay.
Pag mas malapit, nag-activate yan. So ito naman lalagay natin sa gitna.
May lalapit kaya? Kasi maliwanag eh. Baka masunog sila sa ilaw.
Meron yan. Tumunog.
tumunog.
Parang may narinig na ako eh.
Lumilipad. Ay, dumaang lumipad.
May ano, bubuyog.
Manananggal yata yun.
Late naman.
O sige, tingnan natin kung lumilipad lang talaga. Okay, so ngayon.
Takbo agad.
What the
Bumas yung ilaw gaw. Bumas yung ilaw, uy.
Saan?
Oh, doon.
Okay.
Oh, ready na tumakbo.
Legit.
Okay lang yan, kaibigan.
Okay lang yan, okay, okay.
Tamo, sobrang balbon ko nung sita.
Okay, exciting, exciting na.
Hindi, baka kasi nadidetect niya tayo.
Hindi, wala. Hindi, nakaharap dun eh.
Baka may tinatamaan.
Hindi, baka nadidetect niya tayo kasi hindi naman...
May langgam lang.
Hindi madidetect tayo niyan.
Kala ko may music box.
Cellphone pala ni Chloe, may alarm. Hindi, Jay, hindi tayo madidetect niya kasi nakaharap dun eh.
Ah, so yung parang pinakakabaong.
Yung dumadaan lang dito sa likod natin ang madidetect, hindi tayo.
Yung sa kabila.
Kasi yung kabaong nakaharap dun.
Okay.
Okay, exciting. Kung sino man po yung nagpaparamdam sa amin, maraming salamat po.
Bakit ka nagpapasalamat?
Magandang simula po ito.
Bakit ka nagpapasalamat?
Hindi, yun yung gusto natin eh. So, asa si Dudut?
Pero pwede ba maging cameraman na lang kami ni Dudu?
Hindi, sama-sama tayo.
<laughs>
<laughs>
Tinanggal lang yung kaba. Medyo ano yung nanginig.
Lahat ng activity na nangyayari ay hindi kasama sa prank. At ngayon na may kakaibang activities na, ay sisimulan na namin kumausap ng entity. Okay guys, so ngayon nakaset up na po ang equipments and so far ay may mga nagpaparamdam na lalo sa likod namin. So kung sino po man yung nagpaparamdam ngayon, thank you. We acknowledge your presence po.
Thank you ka pa. Pati tayo dyan.
So yun, simulan tayo. Kwentuhan tayo nakakatakot para mas ma-invite natin sila. Siguro mga dalawang kwento lang tapos invite na natin yung mga spirits na kung sino man meron dito. Hindi ko kasi alam yung history nito kung may pumanaw ba nito ng mga naunang panahon. So tingnan natin kung may masagot tayong makuha para exciting.
Si RJ may kikwento.
Ay, ikaw una.
<laughs>
Ikaw una.
Hindi, meron ba kayong any experiences sa mga nakakatakot? Natatakot.
Sila, di ba coach, meron kayong ano, yung sa Japan?
Ano yung naramdaman niyo sa
Oh, yung kwento mo.
Ay, ako hindi naman ako yung nakaramdam nun.
Japan?
Oo.
Sino? Yung...
Crush niya. <laughs>
Hindi. Wala yun, wala yun.
Wala.
Oo, wala yun. Sige.
O sige, ako na lang siguro mag-share.
Pero nakakita din ako ah.
Totoo yan. Nakakita ka rin?
Na.
Oo, pero matagal.
Oo, nakakaramdam ka rin pag medyo mabigat na.
Oo, sumasakit ulo ko.
Ibig sabihin sensitive ka. Itong pinaka-sensitive kasi sa atin si Agatep kasi malakas yung spiritual sense niya. So ako muna magsa-start. Pero bago ako magsimulang magkwento, ay tumunog na agad ang music box.
Kwento mo sa kanila yung Cebu.
Cebu?
Oo, yung pangatlong ano na.
Ano naman, please naman po, sa mga dumaan po at ano, Ano po kayo.
Thank you, thank you.
Umalis.
No, teka lang.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi, ano?
Huwag. Hindi ka naiihi.
Kailangan natin
Dito lang. Tsaka pag ganito kailangan sama-sama tayo kasi kung
kita sa camera, kaya kailangan natin lumapit.
Tsaka di kayo pwede lumayo pag ganito. Pag lumayo kayo, kayo yung
Huwag kayong maingay kasi gumagalaw siya.
Kailangan sama-sama tayo yung energy natin.
Naipit na ako.
Totoo yun.
Ayun, di mo ano yun.
Yung mga babae raw, mas madaling maano.
Mas madaling.
Yun totoo. Pero may, I mean, magkasama naman tayo so energies kami na ano dito. Okay po, thank you po.
At, uy, ano?
Thank you.
Lakas ah.
Go, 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 go.
May nararamdaman ka, Gaw? Hindi, dito joke. May nararamdaman.
Thank you.
Gago.
Talaga ako direct.
Hindi, meron sa likod eh.
Medyo malayo ngayon, bumubukas si ilaw talaga dun. Ayo.
Okay, thank you.
Hindi, ganun talaga minsan.
Hindi,
Hindi, minsan sira. Baka sira. Baka nabukas-bukas sometimes.
Okay. Ayoko na magkwento. Siguro simulan na natin.
At dito, nagsimula kaming sumubok kung may makakausap kaming entity.
Una-una ako nga pala si Agassi at si Jai, si RJ, si Jim, si Dudut, si Chloe, si JM, si Agatep. Wala po kaming masamang intention. Gusto lang po namin makipag-usap and ini-invite po namin kung sino man ng mga entities or yung mga spiritong nandito na samahan kami sa usapang ito. Gusto lang po namin kayo makausap or makasama ngayong gabi. Pansin ko po kanina na ginagalaw niyo po ang music box dito sa likod ko. Kung sino man yung dumadaan sa amin, maaari bang pagalawin niyo ulit? Either itong REM pod, didikit kayo dyan na hahawakan niyo yung mismong malapit sa antena, or ito nadadaan lang ulit kayo para maramdaman namin na kasama namin kayo ngayong gabi.
At makalipas ng ilang segundo ay iba ang nagparamdam.
Iba yung lugar.
Kaya gusto ko tumayo kasi nauutot na ako eh. Mabaho pa naman ako umutot. Ang baho. Kaya sabi ko gusto ko tumayo kanina, utot sana ako sa malayo.
Sa multo po nadadaan. Kaya po hindi kayo nadaan kasi umutot po si Dudut.
Amoy samgyup?
Kaya sabi ko tayo muna ako. <laughs> Sakto higo.
Parang sabi pa ibabatad doon ah.
Dito sana ako.
Sige po, may kasama po ba kami ngayon?
At makalipas ang ilan pang segundo,
Gusto mo
naman yung ilaw dun.
Kanina pa.
Kanina pa.
Naman, ate.
Kanina pa? Sorry.
Saan banda?
Si ate ko naman.
Sa kanan, mamaya buhay. Kanan na kanan.
Baka pundido lang. Ako rin kasi kanina may napansin ko si Agatep na nahimik. Unusual na nahimik ka. Yung totoo ba may nararamdaman ka kanina dito?
May makikita nga akong lalaki. Ewan ko kung lalaki yun eh.
Saan banda?
Sa harap ko.
Dun sa mismong pinagkainan natin?
Hmm.
Lalaki?
Hindi ko alam kung harap dito. Basta banda dito.
Thank you.
Huwag mo kanin, Chloe, na ano ko eh.
Kayo po ba yung tinutukoy ni Agatep na napansin niya kanina? Uy.
Pangina mo.
Hi. Nandito ba kayo sa likod ko ngayon? Pwede mo mapatunugan ko nandito ka sa likod ko?
Ano na? Sabi ko sa iyo. Ano si Dudut?
Dudut, dito ka!
Nag-ano ako ng tiyak mo.
Yes po, okay po. Alam po namin, dito po kayo ngayon.
Bakit
Bakit di siya huminto?
Ngayon lang ganyan kalakas uli yan.
Kitang-kita wala naman dumadaan, no?
Ganyan sa cresta eh, di ba?
Oo. Opo, naalam ko po na sa likod mo ngayon, hindi niya kailangan umulit-ulit ng pagdaan.
May kasama. May kasama.
Sino?
Tayo. Doon makita ng buo.
May nararamdaman ka ba dyan?
Dudut.
May napapansin ka?
Sakto na yun, nakita ko na daw.
Tunay.
Malagip eh.
Wala tong joke agad.
No joke. Kaya nahanap ko si Dudut. Saan ba si Dudut?
Okay po, thank you po.
Ano ba yun? <laughs> Parang may kasama na.
Wait nga, painom ang tubig, nahilo ko.
At dahil ayaw huminto ng music box, ay napagdesisyonan namin gamitin ang spirit box.
Try kaya natin spirit box, Joy.
Oo, testing mo.
Para malaman natin kung sino yung nantitrip ngayon.
Ayoko tumingin sa paligid. Dito lang ako titingin.
Oo, sige, sige.
Kunin natin.
Dito lang ako titingin.
Pag umilaw yung ilaw.
Jim, diyan ka lang. Kahit tawagin mo ko, dito ako titingin.
Bakit?
Iba na yung tama rin gusto. Gagi yung mga ganyan yung mga...
Dito lang ako. Gagi ka din.
Bakit?
Gumagalaw yung duyan.
Uy! Buka!
Ay!
Hello? Hello?
Wala namang hangin!
Hindi may hangin pero imposible ganyan.
Hindi malakas yung hangin.
Hindi malakas yung hangin, hindi nga nagalaw yung ano, dahon, no.
Uy, Dut, dito ka, Dut!
Sabi ko sa'yo eh.
Okay ka lang? Ha? Okay ka lang?
Umuutot ako pre na umuutot.
Dito ka na umutot.
Seryoso?
Oo, kailangan magkakasama tayo dito. Ano ka ba?
Sabihin pag di ka na okay.
Hindi, sabihin niyo pag hindi niyo kaya, pwede naman natin tapusin na rin. Magpa-pray na lang tayo. Or gusto niyo pang kausapin natin ng saglit.
Sige nga, ano yung mga yung ano?
Kung sakali mang lalaki po yung nakita ni Agatep kanina na nasa likod namin ngayon, bakit niyo po...
Eh, nakabukas na gaw, yun oh. Nakabukas na ilaw, yun oh.
Nabubuhay na ulit.
Opo.
Ba't ako tumingin?
Nakita mo?
Di ka putang.
Ituloy pa rin namin itong ginagawa. Gusto lang po namin kayo kausap. Opo, gusto niyo tuloy pa rin namin?
Ano, walang tangina.
Ay, gago, nakikita ko na. Wait lang, upo ka, upo ka, upo ka.
Para naman kasi mga ano, bakit kasi kayo ganyan kasi mag-content?
Hindi kami ano.
Kaya ko makipagsuntukan pero yung ganito hindi.
Sabi ko sa'yo, may anino nga.
Totoo, Rick.
Dito din, oh, dun, oh. Dun, nakikita mo yun.
Kasi in-invite na natin eh.
Wait lang, dito Talayo.
Okay. Oo, okay man.
Lalo ka lalapitan, magkatabi tayo.
Yes po, yes po. Gusto niyo ba makausapin? May bumaksak. May narinig kayo?
Hmm.
Parang paa. Parang, pag ganun. May narinig ako isang paa.
RJ, okay ka pa?
Okay lang ako.
Ah, gusto niyo, gusto niyo po gamitin namin yung spirit box para mas makausap namin kayo?
Uy, yung
Ano ba kasing trip mo?
Dito sa mga.
Eh, ganito, Eh, ganito yung ginagawa ko eh.
Makikipag-usap.
Kunin natin, Choy. Para lang may idea tayo kung sino kausap natin. Naging totoo na. Huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot. Okay lang.
Okay ka pa, Jay?
So, hintayin lang natin yung ano, spirit box. Tingnan natin kung may makausap talaga tayo.
Yung spirit box, ano to?
Spirit box kasi it's a radio frequency. Di ba? Meron ka maririnig na words na specific. Kunyari, uy, uy, lumayo kayo. Parang ganun. Pag may narinig kang ganun, ibig sabihin, may kausap tayo. Okay, ito na talaga yung investigation. Kukuha po kami ngayon ng spirit box kung sino man yung kasama namin ngayon. Andyan ka pa rin, no? Thank you. Gusto mo ba gamitin ko yung spirit box? Humula ko yung ganun, Choy. Ganyan nangyari kay Albert. Okay, okay po.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagtunog ng music box kaya sinimulan na namin ang paggamit ng spirit box.
Ito na yung spirit box. Ito na. Ito na. Tap ka music box. Sige, pag nagkulit ka pa.
Pag ginagalit.
So, ito na ang spirit box. Bubuksan ko na. Ano pangalan mo? Ano? Jeff? Ikaw ba si Jeff? Ano na, hindi malinaw, Jeff. Ano gusto mo sabihin? What? What me? Hindi malinaw yung gusto mo sabihin, Jeff. Meron. Upo.
Meron upo. Anong meron upo?
Parang nice to meet you, sabi mo.
Oo nga eh. Parang ganun nga rinig ko eh. Baka friendly naman.
Babae ka ba o lalaki?
Babae.
Babae? Pero lalaki yung boses. Yun!
Baka naman iniisip lang natin yun, pero wala talaga siyang sinasabi.
Baka nagtitrip. Baka wala talaga kami kausap. May gusto ka bang sabihin?
Ilang kayong nandito?
5?
Pagkarinig ko, anim po.
Tsaka kung papansin ninyo, isa lang yung boses ng lahat na sumasagot.
Anim po lahat, sabi niya.
Ibig sabihin,
Iba-ibang radyo pero isa lang yung boses.
apat.
Pansinin niyo yung boses.
Oo nga.
Magulo lang pero isa lang yung boses niya.
Anim nga, narinig ko anim po lahat, sabi niya. Ayoko na.
6 ba kayo? 4 o 6?
Oh,
Yes!
Daw.
Yun, malinaw yun.
pre, ayoko na, pre. Ayoko na.
So may kasama nga talaga tayo. Ito legit na to ah.
Tanong mo ba't isa lang nagsasalita?
Bakit isa lang yun ang ipaglaro sa amin? May isang babaeng boses na.
Oo nga, ang dami, ano?
Dalawa na sila.
Hindi, kanina yung nag-yes, babae na.
Oo nga, dalawa nga sila.
Saan galing yung tunog niya?
Parang radyo talaga siya.
Radyo talaga siya na parang
Parang paulit-ulit pinapihit yung iba't ibang frequency.
sino ngayon yung nagpapatunog ng music box sa likod ko?
Lamig, lamig ng likod ko.
Ano? Yes. Jeff? Yes.
Huwag po akong kalabitin.
May ako narinig.
Huwag niyo po akong kalabitin.
May kumakalabit ba sa'yo? Jeff. Oh, paulit-ulit na Jeff.
Nga talaga. Hindi, magsasalita pa yan. Anuin mo lang. Kasi ganyan din nung nakaraan, paulit-ulit.
Oo. May babae. Dalawa na talaga sila ngayon.
Kaya nga eh.
At dito, may salitang nanggaling sa ghost box na gumulat sa aming lahat. Pakinggan mabuti.
Coach!
Coach, gago.
Coach!
Oo naman.
Huwag ka kasing maano, wait lang. Huwag ka natatakot.
Alam niya kaya na, Coach?
Ayoko na, pre. Pre, ayoko na talaga, pre.
Coach nga yan. Hindi niya alam yan. May coach tawag ko sa kanya eh.
Ayoko na, pre.
Hello? Hello? Coach, hello? Gusto mo ba kausapin si Coach?
Huwag naman. Ano po? Huwag po.
Huwag ka kasi gumanyan.
<laughs>
Huwag po kasi. Ayoko nga. Ayoko nga kasi.
Oo nga, pero huwag ka gaganyan.
Ayoko nga kasi.
Bakit si Coach gusto mo kausapin? Ano meron sa kanya?
Ba't ka nakilala?
Ano? May sinasabi siya eh.
Meron nga eh.
Mahina lang eh. Hindi malinaw, hindi malinaw. Pwede bang ilinaw mo sa amin?
Dito ay biglang lumamig ang paligid namin.
Lamig na. Iba na yung lamig.
Lamig.
Ang bigat ng pakpak.
At dahil medyo kinakabahan ng iba at kakaiba na rin ang pakiramdam sa paligid, ay napagdesisyonan ko nang ihinto ang ginagawa namin.
Eh, wala na.
Ito, mas malakas nung akin kanina pero...
Iba na yung lamig ngayon.
Oo, malamig na ngayon. Doon.
Oo, mas maginaw nga ngayon.
Hindi nakagalaw. Dalawa kasi.
May dalawa ka na sa sense.
Hindi, dalawa lang eh. Hindi naman natin alam kung anong elemento yung natatawag natin. May engkanto, merong espiritu.
So siguro kailangan na natin tapusin, no? Mag-pray na lang tayo.
Dito ay pinagdasal namin ang sarili namin, pati ang mga nakasalamuha namin, at tinapos na ang investigation sa gabing ito.
So maraming salamat po. Dito ko natatapusin yung video. So kamusta? Sumasakit ulo mo, Gaw?
Ano tayo sa...
Oh, dapat light na, light na yung ano.
Gawin natin sa ibang ano, venue.
Oo, kunin na natin yung ano.
Tayo tapos ano.
Oo, ang lala na nangyari ngayon.
Tara na. Oo, tara na.
Tara, direct.
Tara si Coach, baka mapaihi
Mag-11 na.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Okay guys, may aaminin ako sa inyo. Ito tunay ito ah. Direct, ikaw ba yung kanina?
Alin yun?
Yung sa swing?
Hindi.
Huh? Ha?
<laughs>
Ang buong balak kasi namin, apat sa inyo pagtitripan namin, si RJ, Dudot, si Coach, tsaka si Jim. Sinabihan ko naman kayo. So magkakasabot kami para i-prank kayong lahat na kunyari meron talagang entity dito. Kaya yung swing, ginawa ng paraan. Paano mo nagawa yun? Ang galing ah.
May wire. Yung saranggola.
Ay, saranggola kanina.
Ah, yun. Ginamitan nila ng wire. Pero, legit yun. Ayun nga, yun nga. Ito nga, yung swing, dinaya ni Direk yun, pero yung iba, ito tinamawala na siya ngayon, no. Yung ibang dito, yung dito, wala kaming dinaya doon kasi hindi mo madadaya yung equipments unless na iharap mo to.
Ayun, gumagalaw ulit yung swing, oh.
Ginagalaw ni Direk eh.
Ginagalaw
Ginagalaw mo, Direk?
Ginalaw mo, Kuya RJ?
We. Hindi nga.
Ang bilis naman ni Kuya RJ kung pumunta siya doon.
Hindi yung tali.
Yung kanina bang gumalaw na swing, ginalaw mo talaga yun? Hindi nga.
O, tara na. Ayoko na.
Ay, di, yun nga yung gusto ko sabihin. Kaya dapat ipaprank namin kayo. Parang it's a prank! Pero hindi ko masabi na ganun kasi nagkakaroon tayo ng interactions ngayon dito. So, eto, hindi to madadaya. Never to madadaya. Unless na iharap ko yan sa inyo. Yan, tutunog yan. Makikita nyo rin sa video na mayroon kanina na nakaganito siya. So, naging prank man siya, meron din talaga na ipag-interact sa atin. Kasi ako may naramdaman din talaga ako.
Pero yung nakita mo agad, Tep, totoo yun?
Pards, patay. Pards.
Totoo.
Di pa tayo.
Siguro kung mas matagal pa natin ginawa, makakuha tayo ng sagot at kung gawin natin yung Estes method. Pero kasi may mga babae tayong kasama eh. So medyo, oo, babae yung inuuna nila lagi. So dito ko natatapusin. It's a prank na hindi masyado na naging prank.
Sana na-enjoy nyo.
Kahit ako natakot ako eh.
Si Jai nga natatakot na kanina, kaya sabi niya sa akin, <laughs> joke pa ba ito? Gumagano na siya sa akin. Sabi ko, hindi na joke yan.
Ano sa'yo?
Naniniwala ako. Nirerespeto ko lang talaga yung ginagawa nila kaya nananahimik ako.
Oo. Kay Rick naniwala ako, natakot talaga ako.
Anong naniniwala?
Kasi hindi naman...
Naniniwala ako sa kanila.
At saka yung gulat mo, totoo eh.
Sadyang,
So nung lumalakad-lakad ka, natatakot ka nun?
akala ko hindi, nauto talaga ako. Sadyang nirerespeto ko yung ginagawa nyo. Kaya, hindi sasabay ako sa inyo. Sabi mo kamo, bawal matakot, bawal
Kumalas.
Wait lang.
mataranta. Hindi ako natatakot.
Wala na to sa sarili.
<laughs>
So,
Mas okay siguro na ano,
Pag inangiti yan, no?
Ang lamig.
ipagdasal natin sila na maging okay sila kasi baka isipin nila na pinagtitripan natin sila.
Oh, pray na lang din tayo kasi si Coach, oh. Oh. Hindi naman. Kinlaro naman natin ngayon. So, wala rin naman tayong, hindi naman tayo nagtatawanan na nung seryoso na. So, okay lang yun. Pray lang din tayo. Si Coach kasi binanggit eh. Yung dito, Coach, legit to eh. Hindi naman di siya madadaya. Yung sa'yo yung malinaw na pangalan na sinabi. Or pwedeng hindi si Coach. Like, some other coach or what. Hindi kasi natin naklaro yung story eh.
Ayoko ng mga ganito yung nakakita ko, pre.
So, may nararamdaman ka kanina.
Ayoko tumingin sa paligid.
Kasi usually pag ginugoosebumps ka, meron talaga yun. If it's not normal, it's paranormal. So, yun. Nag-pray na tayo. Okay na lahat. Ha! Hinga na tayo! Uy!
Huwag mo naman akong gulatin!
Hindi! Ano ka ba? Ganyan lang!
Lakas ng boses mo.
Hinga na tayo, hinga na tayo. So, yan guys. Nakakamiss yung ganito sigurado. After nito, babalik na ako sa pagpaparanormal investigation kasi matagal ako nawala. At kung gusto niyo makasama si Jai or si Dudut or kung sino man dito sa susunod, and next time gagawin natin sa abandonado na. Ito kasi hindi pa ito masyado abandonado kaya hindi pa malala yung mga nangyayari. Pero pag sa abandonado, parts, promise talaga. Yung pakiramdam sobrang iba. Ano pong grats?
Hindi na.
Patikim lang to. So comment down below nyo kung sino gusto nyo makasama sa susunod. Pero ngayon, it's a prank na hindi na siya masyado naging prank.
Lamig.
Lumamig rin yung paligid. Yun yung napansin ko nung dulo, nung makulit na yung sa likod namin.
Matapos ay nagdasal ulit kami para maging panatag ang loob ng bawat isa.
Pero yun, thank you very much for watching again. Bago matapos, kung natakot kayo, kinilabutan kayo dito, mas kikilabutan kayo sa bagong film na ilalabas ni Direk, which is Postmortem, March 19, 2025, showing in cinemas nationwide.
Yan. Yan.
Powerhouse ang cast nito, may mga artista din. Sila Alex Medina, Jennica Garcia, Sachzna Laparan, at marami pang iba. Basta abangan nyo yan. Ilalabas ko ang sneak peek ng trailer dito. Yan, artista na ang kuya mo at ang mga kasama namin dito. At wag na wag nyo kalimutang suportahan ang pelikulang Pilipino dahil dyan tayo aangat.
Ano ka, politiko?
<laughs> Salamat sa panonood and I'll see you on my next vlog.
Kailangan ng mga tao ang tulong mo.
Paano kung yung bagay na meron ako may kapalit pala?